Watch this.
Ay, good morning mga kamaso. Ngayon, ano tayo? Clearing. Kuya, kanino po to? Pakitabi po. Ate, pakitabi po to. Yung iyawan, pakipasok. Te, pagtapos nila kumain ha. Te, pagtapos nila kumain, pasok niyo yung lamesa ha. Ito. Okay lang yun, no? Tabi nyo lang, may dadaanan yung tao. Ito, ano na to? Matatanggal. Dahil pakipasok po to. Ito, wala akong may-ari.
Ayun, wala may may-ari ano.
Okay. Saan pa na yun? Oo.
May-ari niya, nasa hospital.
Oh, sige na. Hindi. Sige na, sige. Ito, kinumpis ka na natin. Walang may-ari. Hindi. Ito, pinatanggal na. Pakiwalis po yung kalat, ha. Pinatanggal natin. Sobra na sa ano. Kamo, teka lang. Uy, teka lang. Mamadali na naman kayo.
So, kaya balik yan yan, ha? Warning lang mo, ha? Hindi, ha? Sinabi na.
Tanggal po lahat, tanggal.
Masusunod na, tanggalin mo yan, ha? Warning lang kami, ha?
Kailan po si Mayor?
Oh.
Doon na po si Mayor?
July po, July.
Tagal pa pala, pero
Isang buwan na lang.
ay, isang buwan na lang, ano?
Hindi pa nga naalis, umalis na tayo.
Wala nga eh.
Ito, pinatanggal na lang natin. Sobra-sobra kasi yung latag nila. Hindi pa nga natatanggal, umaalis na kayo. Tayo, wala nyo lang babalik, ha? Mamadali kayo.
Nay, huwag nyo na po ibabalik, ha? Ay, hindi, oh, wala na po. Pagbalik po, kukunin na namin, ha? Eto, dito tayo, kabaan tayo ng Delpan. Tingnan natin yung mangyayaring ano. So ngayon, taboy-taboy muna tayo, warning-warning muna tayo. Eto, tanggalin nyo na po. Tanggalin nyo na po. Kung kayo po may-ari, bibigay po namin. Sige po. Eto sa inyo rin po.
Teka na to.
Etong motor sa inyo po. Motor po.
Sa barangay.
Patawag po kayo ng barangay official.
Hindi ko katwiran ko kasi utos na sa amin, alam niyo naman eh.
Patawag po kayo.
Ito, tanggalin niyo yan ha, ayaw namin. Pagbalik namin, hakutin na namin, warning lang kami.
Warning mo lang muna po ah.
Warning lang, paalala lang.
Tapos, kung sa barangay po to, ganun din po, patanggal nyo rin po.
Pasabihan na lang kami, te. Sabihan na lang, oh.
Oo.
Pati sabihin ito, sabi barangay ha. Kasi walang gulong, ibig sabihin, nakaparada lang dyan yan, hindi ginagamit yan. Kaya mga yan, oh.
Ngayon, warning lang po ah. Lahat po ah, lahat. Lahat po ah. Pagbalik namin, kunin na namin ha. Ay hindi, wala kami magagawa. Ganun po talaga.
Wala naman, ano, basta sinabing ano, eh, nag-warning na kami. Kailangan naman kami maghintay sa inyo.
Okay na, ha.
Kilala niyo may-ari nito, te?
Manong usapan po yun ha. Pagbalik namin ko.
Ayan, nakatayo mga motor na yan, nakabalagbag, bodega na yan, oh.
Hindi, basta pag-alis po namin, pagbalik namin.
Pagsabihan nyo na lang sila.
Ha? Ito, puro.
Mga sira na to. Eh, notice lang sa amin, warning lang naman. Sa susunod.
Sa inyo to.
Oo. Kaya nga, huwag kayo ginagawa, sampayan ko. Bahay.
Sige, oh, tawagin niyo ngayon. Pag wala pa yung mera, sasampaw namin. Teka, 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 boss.
Ganun, ba, malinis.
Yung pakialaman, yung may-ari tinapatawag namin.
Huwag yung sa iyang karto na yan. Oo.
Ate, sige.
Ganyan.
Ito kasi pinagbigyan na namin. Ngayon may sinasabi pa.
Oo, katulad ko, oh.
Sige, sige.
Kunin yan, yan, pati motor na yan, oh. Wala na, sira na yan, eh.
Lahat yan. Sige, sige, sige. Bolt, ko na.
Ito, kunin niyo na to. Kunin niyo na to. Eh, sama na to.
Sama ng tabas ng bunganga mo. Pinagbigyan. Eh, bolt cutter, bolt cutter, kunin na. Binigyan na nga kayo ng ano eh.
Ah, wala na yan. Kaya to, ito.
Ito, pinagbigyan na. Ano pa yung bunganga na sinasabi?
Tignan ako, hindi ako home.
Ayos nyo, ayos. Baka ayusin nyo para magkasya.
Kabila, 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 kabila. Kabila, ang babae. Pera na naman daw eh.
Kaya paayos muna, ayusin muna. Ano, kaya ayusin, hindi kaya? Ano, akit pa ako, hindi na? Okay na. Pinagbigyan mo na nga, pinapatawag mo may-ari.
Kami ang nadami sa ginawa mo, ha?
Ito, kanina, pinapatawag lang namin may-ari. Ano na pa, ano pa sinasabi? Ito pa yung nakay Maka. Barangay daw ito eh.
Ay, asa yung barangay, dapat nasa... Wala kasi binabayan lang.
Ano, okay na? Oh, buhat, buhat, buhat.
Pera-pera daw. Bakit magsasalita?
Ngayon na po. Tayo, pati yung daan, wala na madaanan. Sakop yun yung kalye. O, pagbalik ha. Te, pagbalik ha.
Pagbalik, kukunin niya. Pati galon, lahat yan.
Tolda, pakitanggal po. Pagtapos po nung kumakain, pakitanggal po yung tolda. Ah, sino po may-ari? O, pagtapos po nung kumakain, patanggal po yung tolda. Atras po kayo ha. Ayun, te ha, matino ha, warning lang po ngayon ha. Pagbalik namin nandiyan, kuha ha. Nandito tayo sa Zaragoza, paliko na tayo ng ano. Zaragoza. Eto po, kanino po to? Wala po may-ari niyan?
Kunin nyo na.
Hindi, oh, tinatanong ako.
Oh, hindi ako noon. Kunin nyo na.
Tinatanong ako lang maayos, di ba?
Kunin nyo na. Kunin nyo na.
Sige. Pinasira na lang natin.
Ha? Hindi, bulok na rin eh.
Nasa may-ari niyan?
Bulok na yung ilalim. Bulok na rin ang ilalim.
Hindi, kanino ba yan?
Bakit?
Ah, okay.
Eh, pakarga ko naman talaga eh.
Tay, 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 uno ka dyan, tay. Baka tamaan ka. Wala bang importante laman loob?
Wala na.
Baka meron, kunin mo, ha?
Okay na, okay na. Nakuha ko na.
Pinakuha na natin. Pinakuha na ng may-ari, siya yung may-ari. So, kasi ano lang, oh, nabubulok lang daw kasi. May-ari na mismo yung nagpakuha. Bigay niyo yung mga importanteng bagay.
Lagay na, okay na yun. Lagay na. Oh. Kaya tayo, paano tayo? Kaya kunin na yung mga tiklis. Yung bakal po kanino? Papakuha niyo po sa barangay. Kung wala pong barangay, kukunin namin yun. So, lahat-lahat yan kunin niyo.
O, pati yung pula, kunin na.
Patawag niyo po yung barangay. Pag wala, kukunin ko yan. Nay, nay, wag na po, wag na po.
Ayun naman, isa lang.
Sino po?
Chit-chat ka ba doon?
Wala ko tayong problema ro. Kami trabaho lang. Oh. Wag na.
Kaya sabi ko lang.
Oh, wag na kayo magbanggit ay. Naka-vlog ko kayo. Opo, patanggal na lang po. Kagawad po kayo. O, patanggal na lang po.
O, mamaya-maya lang. Kasi pangharang lang nga namin dito.
Kuya, ha? Last warning mo na to. Ha? Di ako nagbibiro. Alam mo na ngayon, bago ng ano ngayon. Tagal.
Tanggalin nyo na, tanggalin nyo na.
Babaw, nasa ibabaw. Tanggal lahat. Pati to, tanggal. Pag hindi tanggal, kukunin namin ngayon yan. O, sige, tanggal. Tanggalin nyo na po. Pag hindi ko tinanggal ngayon, mamaya pagbalik namin, kukunin namin, ha?
Hindi, inaakyat.
O, sige, ngayon na po, ngayon na po. Pa? Anong deliver? Baba nyo. Ngayon, sige, baba nyo po. Baba nyo. Pag deliver, baba. Pag may bibili, kuha. Pero ito, tanggalin nyo po. Papasok ko. Ito, kinuha na natin, walang may-ari. Ito, isa. Ito. Tanggal to. Lahat ng sidecar, alis dyan. Lahat, lahat, lahat. Ikaw, tay, saan ka?
Tay, ikaw alis ka dyan, tay. Eto, pasok. Kaya, pasok na. Dito tayo, Zaragoza, Pasunsyon tayo.
Maganda yun eh.
Alin ba?
Eh, nasa kanto.
Hindi, okay lang, huwag na sa kalsada. Dito tayo, Zaragoza. Nay, sampan niyo po pa. Nakalabas po kayo sa bangketa, oh. Tayo, Kabaan, Zaragoza. Ito, kunin na natin to. Babalik lang to, eh.